Kanina, inanunsyo ni Ombudsman Boying Remulla, kakasuhan na, posibleng kasuhan na si Romualdez. Si dating Speaker Martin Romualdez ay pwedeng kasuhan na. At nagpapatuloy pa ang paghanda rin ng kaso para kay Chiz. Pero mayroong update kanina kay Chiz. Matindi to, mga kabunyog. May nakuha ng money trail. Yun. <laughs> Ha? May nakuha ng money trail kay Chiz Escudero. O yun, matindi yun. Mabigat na ebidensya, mabigat na testigo yun. May mabigat na ebidensya laban sa kanya yan. O ngayon, bakit magaan ang posibleng ikakaso ni Remulla, Ombudsman Boying Remulla kay Romualdez, pero mabigat kay Chiz? Bakit iba? Ha? Bakit iba? Eh mga kabunyog, ang simpleng sagot diyan, hanggang kasi ngayon, wala pang lumilitaw na mabigat na ebidensya, walang ebidensya at testigo kay Romualdez para malink ito sa mabigat na kaso. Ang sabi ni Boying Remulla, ni Ombudsman Remulla, ang posible lang daw na ikakaso kay Romualdez gross inexcusable negligence. Yun lang. Magaan yun. Ha? Parang nagpabaya ka lang sa trabaho mo. <laughs> Gross inexcusable negligence. Ano yan mga kabunyog, ito namang si Argo. Mayroon daw mabigat na testigo kay Romualdez, si Guteza. Eh palabasin nyo nga, Argo. Sabihan mo na si Boss mong Marcoleta. Ang problema, hindi nyo pinapalabas. Eh di, wala naman eh. Yan ang problema. Oh. Kaya ang sagot sa tanong, bakit magaan ang posibleng ikakaso ni Remulla kay Romualdez? Wala. Walang testigo kay Romualdez. Kung lumabas ang testigo sa kanya, halimbawa si Guteza lumabas talaga. Pangalawa, may iba pang magkukorroborate. Ibig sabihin, yung sasabihin ni Guteza may isa or dalawa pa na magkukorroborate. Halimbawa, yung Paul Estrada. Yung Paul Estrada, saka yung, anong pangalan ng Tiksay? Yung si Tiksay, saka yung Paul Estrada, yun. Pag nag-appear yung dalawa na yon o kahit isa lang doon, tapos si Guteza mag-appear din. Mark, yan, Mark Tecsay. Pag nag-appear si Mark Tecsay, o kaya, at saka si Paul Estrada, kasi ang sabi nila Bryce Hernandez, mayroon silang mga dinadalang pera, mali-maleta yan, dinadala nila sa bahay ni Zaldy Co. Ang tumatanggap nun, si Mark Tecsay at saka si Paul Estrada. Ano yon? Binabanggit madalas yon. O ngayon, pag lumabas yung Mark Tecsay na yon at saka Paul Estrada, Yun din ang ano, magsasabi na kakuha nila ng mga maleta ng pera, iniiwan nila ang ilan kay Zaldy Co, tas ang iba dinadala kay Romualdez. Yun, mabigat yun. Kasi yun din yung testimonya ni Guteza. Pag yung si Guteza, hindi na ngayon nawawala, o ang nawawala kasing si Guteza eh. Pag si Guteza lumabas sa November 14, tapos may lumabas din si yung iba pa, i-corroborate, hindi na lang pwedeng ang kaso ni Martin Romualdez niyan, gross inexcusable negligence. Yung sinasabi kasing gross inexcusable negligence, kapabayaan daw ni Martin Romualdez kay Zaldy Co. Bakit speaker siya, hindi niya nabantayan si Zaldy Co sa mga ginagawa nito? Parang nalusutan siya ni Zaldy Co. O, ang ginawa nila Zaldy Co, insertions. O, talagang binaboy ang budget ng bayan, kagagawa ni Zaldy Co. O ngayon, ano ang role ni ano doon, ni Romualdez? Speaker ng House. Bakit hindi mo nabantayan yung budget ng bayan bilang Speaker ng House? Kaya ang lalabas dito, ano? Ang lalabas dito, gross inexcusable negligence. Yun ang sinasabi ni Remulla. Pero kay Chiz Escudero, maraming ebidensya, maraming testigo. Ha? Maraming testigo kay Chiz Escudero. Si dating DPWH Usec Bernardo, personal niyang nakausap pa si Chiz Escudero di umano. Ang update nga ngayon, sabi ni Boying Remulla, mayroong money trail. Yun, matindi yun. Mayroong money trail. Kaya ang kaso ni Chiz Escudero, talagang tumanggap siya ng kickback ayon sa mga matitibay na testigo at ebidensya. Ay lalo na't may money trail ngayon. Oh? So, itong si Argo, sabi niya, si Bato may witness daw magko-corroborate. Yun na nga. Kaya nga sabi ni Ping Lacson, palabasin na ni Bato yung sinasabing magko-corroborate kay Guteza. So dalawa lang yon. Una, dapat lumabas si Guteza. Ha? Kaya si Marcoleta, satsat ng satsat, dakdak ng dakdak, reklamo ng reklamo. Simple lang naman dapat gawin. Palabasin niya si Guteza, i-present niya uli. Yun. <laughs> Yun lang. Ha? Pangalawa, yung sinasabi ni Bato na mayroon siyang tao na tao rin ni Zaldy Co na magko-corroborate kay Guteza. Yun! Yan ang dapat. Pag nandyan yan si Guteza, yung magko-corroborate na di umano'y testigo ni Bato, ano yan? Hindi na pwedeng ang kaso lang ni Romualdez ay gross inexcusable negligence. Kasi mayroon na talaga siyang malinaw na pananagutan, tumanggap siya ng pera, mayroong mga testigo. Yan yung ano dito, mga kabunyog, mga kababayan. Kaya nga kung titingnan nyo sa mga nangyari na yan na anomalya, Senate President si Chiz Escudero, Speaker ng House si Martin Romualdez. Ang nangyayari <laughs> ngayon, yung sa nangyari sa dalawang ito, pareho sila natanggal. Oh, natanggal sa pwesto si Chiz. Natanggal sa pwesto si ano, bilang speaker si Martin Romualdez. Pero pagdating sa kaso, Mabigat ang haharaping kaso ni Chiz kasi may mabigat na testigo laban sa kanya at ebidensya. Samantalang si Martin wala pa. Ang pagkakaiba kasi ni Martin, ang pagkakaiba ni Martin Romualdez, yan yung sinasabi ni Llamas nung nagtalakayan kami nung Sabado. Si Martin kasi may firewall. May firewall. Ah, kumbaga, hindi siya yung direktang kausap. Hmm? Halimbawa, yung mga kontraktor, hindi siya nakikipag-usap sa mga kontraktor. Hindi siya nakikipag-usap sa mga DPWH officials. Ang kausap niya lang siguro si Zaldy Co. Oh, ang problema ngayon, si Zaldy Co wala na, hindi mahagilap. Oh. Kung si Zaldy Co magbabaliktad, kung si Zaldy Co babaliktad, ituturo si Martin Romualdez. Ayan ang pinakamabigat. <laughs> Kaya lang, pag itinuro ni Zaldy Co si Martin Romualdez, ha, hindi na diyan maniniwala na hindi rin ano yan, administrasyon na ni Marcos ang nakasalang diyan. Yan yung mabigat diyan. Kaya ano ito, hindi malayo. Kaya maraming nag-iisip, hindi maraming nag-iisip na kaya si Zaldy Co ngayon, hindi pinapauwi sa Pilipinas kasi pag nakauwi ng Pilipinas yon, pag sinalang yan sa investigasyon ng Blue Ribbon, hindi yan paliligtasin. Baka sa bandang huli, idiin niya si Martin Romualdez. Yan yung ano dyan. Kaya lang hanggang sa ngayon, wala si Zaldy Co, wala si Guteza, walang testigo at ebidensya kay Romualdez. Sabi ni Boying Remulla, sa ngayon, ang pwede lang nating ikaso kay Martin Romualdez, gross inexcusable negligence. Yan mga kabunyog, mga kababayan. Pero si Chiz Escudero, nandyan ang dating USEC ng DPWH na si Roberto Bernardo. Talagang malinaw ang pagkakatestimonya niya. Ang testimonya niya, nag-usap sila, nag-meet sila ni Chiz Escudero sa Cork, yung wine store ni Maynard Ngo. Hmm? Malinaw 'yon. At ngayon pa may sinasabi pa si Boying Remulla, mayroon silang nakuhang money trail na nagko-connect kay Chiz Escudero. Lalong mabigat. <laughs> Lalong mabigat. Ha? Oh. Kaya ito yan mga kabunyog, mga kababayan. Yan yung ano dito. Kaya yung mga laging nagsasabi na dapat makasuhan ng mabigat din si Martin Romualdez, mag-produce kayo ng mga testigo at ebidensya nyo. Yan yung ano eh. Kasi hindi naman pwedeng magkaso ang ombudsman kay Romualdez. Anong i-attach mong ebidensya? Anong i-attach mong testigo? Wala. Yun yung mabigat. Yan yung mabigat yan. Kaya ano to eh, parang ang nangyari nga dito, pareho veterano sa politika itong si Martin Romualdez at saka si Chiz Escudero.
Pero kung titingnan nyo, masyadong ano si Chiz Escudero. Hindi nagkaroon ng firewall. Siya talaga mismo ang nakipag-usap. Stormwall pa nga daw, sabi ni Agustin Mondragon. Ha? Kumbaga, wala. Nakipag-usap ba sa mga kontraktor si Martin Romualdez? Hindi. Nakipag-usap ba si Martin Romualdez sa mga officials ng DPWH? Hindi. Wala. Oh, sino lang ang posibleng kausap niya? Pwedeng si Zaldy Co. <laughs> Oh, si Zaldy Co na yung nagdiskarte ng lahat. Ang problema ngayon, wala si Zaldy Co.